Doktora Arsenal, to clarify sa issue, Doc, ang I P H O, Argao District and the, the Carcar Provincial Hospital wa gyoy liability sa nahitabong kamatayon sa mag-inahan.
Based sa amuang mga investigations, makaingon ko nga si Argao ug si Carcar Hospital did everything sa ilahang ilahang ability to um, serve gyud maayo sa kaniya nga pasyente. In fact, pag-transfer sa pasyente gikan sa C P H Carcar ngadto sa Cebu South Medical Center, stable ang vital signs sa mama. Ang bata ra ang nag-distress. No? So ang bata mooy bati pero ang mama was in with a stable vital sign.
Hmm. Sige, okay ra ka, Doc, si Gov nangayo og in- incident report o paimbestigahan ni tanan. Welcome ka.
Yes, sir.
Okay.
Welcome gud mi. Um, we are open gyud para inani. In fact, naghimo na sad mi sa amo ang in, kanang investigation mm-hmm. Na na ko'y mga incident reports gikan sa Argao ug sa C P H Carcar. Awa mi kahibaw unsay nahitabo from C P H Carcar didto na sa Cebu South Medical Center kay lahi naman na nga facility.
Doc, duna kay mensahe sa mga tao nga judgmental kaayo sa issue.
Um, makasabot ko sa ilahang ang sa nahitabo karon, no, nga ma na affected gyud sila, but um, rest assured ang kaning mga personnel nato mm. are doing their best to the best of their ability, mm. no, nga ma-save gyud ang life. That is the main reason nga immediate dayon ang referral gikan sa C P H Carcar ngadto sa Cebu South. Wa sila magpabaya.
Doc, thank you.